Hi mga ka-purple! Andito ako ngayon sa bukid at nagpapaabono sa talungan. Sabi ko dito kay Cesar ay share naman niya kung paano ang pag-aabono sa tanim naming mga talong. ten days after ng transplant nga pala kami nag-start mag-abono sa mga tanim na talong. Sa pagtitimpla naman ng abono ay lata ng sardinas ang gamit na pangsukat. Sampung lata ng abono, urea forty-six zero zero, tapos ay tutunawin ito sa isang drum na tubig, one hundred seventy liters. At sa kada puno ng talong ay didiligan ito ng isang lata ng sardinas. Pinademo ko pa nga kay Adonis, sabi ko ay kunyari ginagawa nila talaga, char. Siyempre in reality, hindi na nila ito tinatakal dahil tansyado na nila ang dapat iabono sa kada puno ng talong. At sa tagal ba naman nila na ginagawa ito ay kabisadong kabisado na nila ang pag-aabono. Dalawa sila na nag-aabono ng padilig at si Cesar naman ang nag-aararo sa talungan. By schedule lang naman ang mga gawain sa bukid kaya hindi araw-araw ang gawa nila. Every ten days ang pag-aabono ng padilig at three times itong gagawin bago mag-proceed sa next step. So yun lang muna mga ka-purple, hanggang sa susunod na update. Salamat sa pagsubaybay. Happy farming!